Assalamu alaikum. May pinagdadaanan ka ba ngayon? Parang ang bigat-bigat ng puso mo? Gusto mong sumuko, pero may bahagi sa'yo na nagsasabing, "Lumaban?" Alam mo, kapatid, hindi ka nag-iisa. Ang pagsubok ay bahagi ng buhay. Kahit ang mga propeta ay dumaan sa matinding hirap. Pero ang tanong, paano sila nanatiling matatag? Ang sagot, tiwala kay Allah. Tiwalang hindi nagbabago kahit hindi nila alam ang dulo ng kwento. Kapag may sakit, problema sa pamilya, o kawalan ng trabaho, diyan sinusubok ang tunay na pananampalataya. Hindi madaling magtiwala kapag puro tanong ang nasa isip mo. Pero sa bawat sujud mo, may dumarating na kapayapaan, sabi nga sa Quran, "Verily, with hardship comes ease." Hindi tayo iniwan ni Allah, kapatid. Baka pinapalakas ka lang niya. Baka may mas magandang plano siya na hindi mo pa nakikita. Kaya ngayong araw na ito, huminga ka ng malalim. Itaas mo ang kamay mo at sabihin, "Ya Allah, Ikaw ang tanging sandigan ko. Ikaw ang higit na nakakaalam ng aking pinagdadaanan. Palakasin mo ako." At huwag mong kalimutan, sa bawat tiwalang ibinibigay mo kay Allah, may gantimpala. Kaya kung gusto mo pa ng mga ganitong paalala, follow mo ako. Sama-sama tayong lumapit kay Allah araw-araw.